Nandiyan po ngayon si Mikee Agustin at Yexel Sebastian. Ingat lang po kayo. Marami na po mga nagreklamo dito na naloko doon sa mga investment uh, opportunities na ino-offer nila.
Trending ngayon sa social media, Yexel Sebastian at Mikee Agustin, bumiyahe na raw patungong Nagoya, Japan? Naging usap-usapan nga nabanggit ni Senator Raffy Tulfo sa Senate hearing na pumunta sa Nagoya, Japan ang magkarelasyon na si Yexel Sebastian at Mikee Agustin. Ayon kay Senator Raffy Tulfo, malaki siya na nagsabi sa kanya na nakasabay nila ang dalawa sa eroplano. Tinanong ni Senator Raffy Tulfo kung may paraan daw ba na mapigilan na makabiyahe ang mga ganitong tao na kalat na kalat na may reklamo laban sa kanila. Kamakailan lang ay dumulog sa programa ni Senator Raffy Tulfo ang mga nagpakilalang mga biktima raw ng investment scam ni Yexel at Mikee. Sinabi ni Senator Raffy Tulfo na bumiyahe na papuntang Nagoya, Japan ang magkasintahang Yexel Sebastian at Mikee Agustin. Ito ay sa gitna ng mga reklamo sa kanilang kaugnay sa sinasabing investment scam. Sa Senate hearing, tinanong ni Senator Raffy Tulfo kung may paraan daw ba na mapigilan na makabiyahe ang mga ganitong tao na kalat na kalat na may reklamo laban sa kanila. Anya, bukod ito sa hold departure order mula sa korte. Ayon kay Secretary Remulla, ang tanging magagawa ng D O J ay lookout bulletin at wala silang magagawa kundi igalang ang kanilang right to travel. Matatandaan kamakailan, Yexel Sebastian at Mikee Agustin pinatulfo. Nahaharap ngayon sa maraming reklamo ng estafa sa National Bureau of Investigation ang dating miyembro ng nineties dance group na Streetboys at isang kilalang toy collector at vlogger na si Yexel Sebastian. Dawit rin ang kanyang partner na si dating P B B housemate Mikee Agustin dahil sa umano'y pagkakasangkot nila sa isang investment scam. Noong nakaraang linggo, naglabasan ng mga reklamo sa social media mula sa mga nag-invest umano ng tig one million pesos kapalit ng five percent interest rate kada buwan o sixty percent kada taon sa investment na inaalok ni Yexel at Mikee. Ayon sa mga nagreklamo, umabot ng two hundred million pesos ang natanggap na pera ni Yexel at Mikee mula sa mga investors na karamihan ay mga O F W. Isa sa mga nagreklamo laban kina Yexel at Mikee ay si Priscilla LaFountaine. Sa kanyang Facebook post, sinabi niyang nagmamakaawa na umano ang mga O F W at nasa abroad na nag-invest kina Yexel at Mikee. Lahad pa niya, dalawang buwan na umanong delayed ang interest na pinangako ni Yexel at Mikee. Kasunod nito, nakiusap siyang kausapin sila nina Yexel at Mikee matapos siyang i-block at i-unfriend ng mga ito sa Facebook.
Aniya, Mikee Agustin at Yexel Sebastian, nagmamakaawa po ang mga O F W at abroad na nag-invest sa inyo. Meron din sa Pinas mga naglabas ng pera. Sana po kausapin nyo kami. Two months na pong delayed ang aming kita sa investment namin sa inyo. Kayo ang kausap namin, sana pakiusap kayo ng maayos sa amin. Binlock ako ni Yexel, in-unfriend ako ni Mikee sa personal Facebook niya. Bakit po ganun? Maayos kami naglabas ng pera. Sana maayos din kayo makipag-usap sa amin. Nai-stress na kami. Hashtag Raffy Tulfo in action. Sa kabilang banda, nakapanayam ng mga nagrereklamong investors si Yexel sa programa ni Senator Raffy Tulfo na wanted sa radyo. Sinabi ni Yexel na ang pera ng mga nagrereklamo ay nasa opisina nila. Ngunit iginiit ng mga complainants na kapag pumunta sila sa opisina ng kumpanya ay wala umanong humaharap sa kanila. Sabi pa ng isa sa mga complainant.
May mga pumunta po doon sa office nila pero wala pong nagpapakita. Wala po daw tao, pero may tao po naman sa loob. Pinatay po nila yung ilaw, pero bukas yung aircon. Paano walang tao? Ibukas yung aircon.
Dito ay iginiit ni Yexel na kaya wala siyang maisagot sa mga investors dahil investor din umano siya. Ayon pa kay Yexel, hindi siya ang may-ari ng H P Horizon na pinag-iinvestan nila, kundi isang nangangalang Hector, kaya wala umano siyang akses sa pera. Aniya,
Kung baga nga po, wala din po kaming maisagot sa mga tao. Gawa nga po na kapag humingi kami ng updates, hindi rin po kami binibigyan ng updates agad-agad.
iginiit din ni Yexel na bago mag-invest ay sinabi umano niya sa mga investors na hindi siya ang may-ari ng kumpanya. Anya,
Hindi po ako ang may-ari nito. Ine-explain ko naman po sa kanila na investor din po kami talaga. Hindi po talaga kami yung owner.
gayunpaman, ipinaliwanag ni N B I Anti-Fraud Division Chief Attorney Palmer Mallari na malaki ang pananagutan o responsibilidad ni Yexel at Mikee sa kaso dahil sila ang tumanggap ng pera ng mga investors. Sa ngayon, patuloy ang investigasyon ng N B I hinggil sa kasong estafa laban kina Yexel at Mikee.